Wait, don't skip. Sa araw na ito, pinagdiriwang po natin ang linggo ng Pentekoste. Ginugunita natin ang kapanganakan ng ating simbahan, ang pagsilang ng simbahan na itinatag ni Kristo sa pamamagitan ng pagbaba ng Banal na Espiritu nung araw ng Pentekoste. At ngayong araw ng Pentekoste, isang uri ng makabagong paglilikha ang ibinibigay sa atin ni Jesus upang makayanan natin ang ating pagmimisyon, nilikhang muli ng Panginoon ang kaniyang pangako sa ating lahat. Kaya huwag tayong matatakot, huwag tayong susuko sa ating pagsunod sa ating Panginoong Hesukristo. Maraming sagabal man ang ating makaharap, maraming mga katanungan at pagdududa man ang ating maisip at nandiyan sa ating mga puso at kaisipan, humingi ka ng paggabay at kaalaman sa Banal na Espiritu.